Hello guys. Uh, dito tayo ngayon, no? Mag-repair tayo sa trusses na para sa ating ganito talagang trabaho ng building maintenance guy. Kung anong mga sira dapat i-rescue. Uh, ipakita ko sa inyo mga kapinoy kung paano natin repairin tong trusses na uh, bulok na at uh, medyo delikado, baka mag-collapse. Kaya hindi ko binibigla siya. Paisa-isa ko lang siya kinakating. So limang dulo pa itong aking i-repair. Yung may tao sa taas. Pinatay ko blower dahil uh, papunta sa akin ng hangin. Medyo mapunta sa akin yung apoy. So yan o. Pakita ko sa inyo mga kapinoy. Yan. Ah, puntahan natin. Yan, yan siya kapinoy oh. Repairin natin yan dahil sobrang bulok na. Yung mga dulo na yan, puro bulok yan. Pero doon sa kabila ay natatapos ko na repair. Yan. So dito na lang ako ngayon sa underground, sa ilalim. So yung gloves ko. So ipakita na
Dagdagan nyo pa yung yayayain ninyo kasi hindi nyo kakayanin mag-isa. Kung dalawa man kayo, baka puro sigaw lang yung gagawin ninyo.
mga kapinoy kung paano natin repairin to ha. So aakyat na ako. So teka muna, medyo delikado. So kapinoy, umakyat na ako. Ayan. <clears throat> Makita niyo itong sira, itong nire-repair ko. Pinapalitan natin siya ng panibagong angle bar. Ayan. So lilipat tayo sa kabilang pisto. So yan talaga mga kapinoy ang trabaho namin dito sa building maintenance, no? Ayan. O, pinaputol ko. Ito, nilinis ko siya. At ito yung kaputol. Ayan. Hindi siya pwede biglain mga kapinoy, baka mag-collapse yung trusses, no? So iniisa-isa natin siya repair kasi baka ito bumigay. Ganon din siya dun sa dulo. Uh, unti-unti natin siyang ni-repair tulad ng titingnan niyo mga kapinoy. Hmm, wasak na. So ito pinasapian natin ulit ng angle bar. Yung dun dulo okay na yun. So dito na lang tayo. Yan.
Ayan, kung makikita niyo mga Pinoy, ito yung montare ko. Ayan, nakapatong ako sa scaffolding. At wala talaga akong, ayan sa baba. Dito ako sa taas. At wala akong harness. Uh, balat na balat ako Pinoy. Init ito. Ayan. Dito ako ngayon sa taas ng trusses. Nakapatong lang tayo sa scaffolding. Ayan. So medyo matarik. Uh, mga dalawang talampakan o mahigit. Ah, oh, mahigit isang talampakan pala ito. Ayan. So, antabayanan nyo lang mga kapinoy ha, habang ginagawa natin. Hindi ko ma sabay video habang gumagawa ako dahil delikado. Hawak ko pang cutter, hawak ko camera, baka mahulog. <laughs> So, ipakita ko lang sa inyo kung paano matapos mamaya. So, ganito ang pagre-repair natin ng trusses na hindi biglain. Baka mag-collapse ang trusses natin. So, paunti-unti lang. Ayan. <sighs> Grabe talaga. Init. Pinatay kong blower, kaya papunta sa akin yung hangin. Medyo lilipad sa akin yung apoy. Ayan, antabayanan nyo lang mga kapinoy ha. Patuloy nyo lang, subaybayan nyo lang akong video. Maraming salamat sa inyo. Sa muli. Ayan guys, malinis na siya oh. Ayan, pwede niya siya kabitan oh, pero kailangan pa natin tanggalin itong mga rebaba para maayos pagdikit ng ating angle bar. So, mainit pa. Kailangan muna natin mag-rest. Magpahinga, palamigin muna natin dahil mainit. Grabe kainit dito guys, sa taas, ang bubong. Ayan oh. Madikit ako masyado. Nakapatay ang blower, nakapatay ang blower dahil lumilipad dito sa akin yung hangin. Ang baga dito sa akin pumupunta sa mukha ko. So, pinatay ko muna. <laughs> So, ayan mga kapinoy, tabayanan nyo lang ha. Patuloy natin itong i-upload natin itong mga video ng mga medyo critical. <laughs> Para masaksihan nyo naman kung gaano kahirap yung tinatawag na building maintenance. Yan, okay. <clears throat> So, malapit na rin ako bumalik sa barko guys. Sa barko naman talaga ang trabaho ko eh. Oh, grabe maskara na ito. Init. Makakasunog yung face natin dito. So guys, tatapusin natin ito ngayon itong project na to, no? Kasi nakakalula, ayun siya oh. Oh. So, kunting ano na lang, matatapos na siya. Ayan, nakabitan ko na siya ng pangreserba. Ayan. So, ito si... Makilala niyo pa ba ako, mga Kapinoy? Ito si Mas, Mas Rider Black. <laughs> So, yan guys, tatapusin natin ito ngayon ng ating ano, andyan na sa makikita, no? So, makikita nyo rin yan, abangan nyo lang. Ayan, nalagyan na natin siya, no, ng pangpalit. Ayan, dalawa na. Natanggal na natin yung bulok. At ngayon mismo matatapos na ito. Sobrang init lang. Pinatay ko muna ng blower. Yan. So, babalikan natin yung blower para mag-operasyon tayo ulit. Andarin natin.
Okay. Ano guys? So ito gagamitin yung maskara itong ating video phone, no? So ang isang kamay ko nakahawak sa camera, ang isa naman dito nakahawak sa holder habang hinihinang. Ayan bay. Wala akong maskara ginagamit bay, kundi ito lang yung aking Google, ah, goggles. Google, ano. <laughs> Ah. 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 Hey. Palit tayo rod. Ayan, dugtungan na natin siya, oh. So guys, ito tapos na rin natin, oh. Ayan, oh. Lagyan na rin siya natin ng chrome back. Kapalitan natin ng angle bar. Ayan. Mainit pa. Ayan. Yan ang pinata, yan ang talagang paraan para magawan siya ng brace, uh, patigas ng well, makatulong naman. At dito tayo nagtatapos mga Kapinoy. Kung makikita nyo. So ayan guys, yung kahabaan natin, no. Tapos tayo dito. Uh, bukas lilipat man tayo sa kabila. Kabilang process, lilipat tayo dahil yun naman ating papalitan ng angle bar, yung mga bulok, sirahin, sirahin naman natin. So ayan lang guys, dito rin nagtatapos ang isang process na ating ginawa ng paraan para lang matanggal yung kalawang at alikabok, uh, bulok na angle bar. Okay, so muli.
Subscribe!
I don't know, but you wanna try until you see. Do you remember when we fell in love?